Unang hakbang, pagsamasamahin ng mga pare-parehas na kubyerto tulad nito. Kutsara, tinidor, kutsara, tinidor, kutsara, tinidor. Ilagay sa isang kubyerto rin, katulad ng pinggan. Sandok, maaari natin sama doon. Pagsamasamahin ng pinggan at ang bowl, sama-sama rin. Pinggan, pinggan, pinggan. Ay, ba't may chopstick dito? Ilagay na rin natin doon. Chopstick. Ayan, tasa. Ah, bowl na yun, mababaw. Bowl. At maliit na pinggan. Ayan. Pagsamasamahin. Muli. Ang magkakahawig. Ayan po. Ito ang unang box. Kung meron man nasa lababo, maaari natin tanggalin yan. Katulad nito, meron na ritong nagamit na kaldero. Maaari natin ilagay muna sa gilid para magkaroon ng space. Oops, meron pa rito tasa. Ayan, pwede natin sama dun sa tasa kanina. Para sama-sama yung tasa dun. So ayan na, malinis na ang ating working place. Pwede natin simulan ng paghuhugas. <clears throat> Lagyan natin, meron tayong ganito, lagayan ng, ng kalahating tubig, tas yung dishwashing liquid. Lagay ko dun. Tapos meron tayong uh, sponge. Ito medyo gamit na itong sponge na ito, pero ubra pa naman. Sandali lang, may tasa pa dun. Lagay ko na rin dun sa tasa. Sabay-sabay natin yung tasa. Ayan na. Nakita niyo yung unang grupo ng hugasan nandun. Simulan ko na. Una, gagamitin natin sabon. Iba, binabanlawan muna bago lagyan ng sabon. Pero ako directly na. Eh. Pwede naman dahil may liquid, may liquid naman yung panghugas. <clears throat> Yan, tulad niya. Pag medyo may mga uh, ano yan, mga pinagkainan, yan, medyo napatagal na siguro yan, kaya medyo mahirap tanggalin. Pero tiyagaan nyo lang. Ayan, tanggal na. Okay, susunod. Okay, so ayan, nakatayo na. Bal ulit. Ganun lang. At matatapos rin yan, yung platito. Pinggan na maliit. Ah, ito maganda, sama-sama, hawig-hawig yung itsura. Eh. Pinggan. Pinggan ulit. <clears throat> Oh, may dahon. Uh, kung minsan kasi maganda may lagayan tayo ng kanang, kaning baboy. Eh. Sandali lang, hindi ko na-prepare. Pwedeng gamitin yung mga plastic na gamit na eh. Yung mga recyclable na plastic. Kuha lang ako ah. Ah, ito, recyclable. Pwede natin lagay dito lahat ng mga kaning baboy. No? Pag may kaning baboy, pwede dun. O kaya, bago natin pinagpatong, nilagay na natin dun. Pwede rin ganun, no? Kasi wala kanin na yun. Kaya hindi ko na, hindi ko na i-video, pero ayan, hinahalo ko na lang. Ah, so, pwede natin hugasan ulit. Ang concept kasi, sama-sama yung magkakahawig para mabilis. Yan, yan lang sikreto dun. Mm. Grouping, kumbaga. Ayan. Tapos pwede kayong kumanta habang naghuhugas. Mas maganda rin yan. Anong gusto niyong kantahin, yung favorite niyong song, no? Sabay niyo na. Uh, para ma-divert yung tunog ng pinggan. Okay, so tapos na. Balik niyo dito yung sponge. Pwede natin simulan na yung banlaw. So napansin nyo, na-eliminate na yung unang process, yung banlaw sa una bago sabon, no? Pinagsabay ko na eh. Pero pwede naman, no? Parehas rin ang resulta. Lagay nyo rito sa patuyuan. Kung meron kayong patuyuan, pwede ron. Pero dito, direct ako na sa sink na rin kasi tutulo naman yung tutulo naman yung tubig na umaawas pabalik dun sa sink. Double sink itong setup ng kusina, kaya okay naman yan. Makikita nyo yung tubig, dadaloy dun. Ayan. Mga ilang minuto lang yan, tuyo na yan. Tapos lagay nyo dun sa lagayan nyo, yung talagang lagayan nyo na. <clears throat> So far so good na yan. So yun na yung unang batch, pinggan. Punta na tayo sa bag. Madali lang ang paghuhugas, basta pagsamasamahin lang. Tsaka kung magagawa niyong mabilis, mas maganda. Para mas may magagamit niyo pa yung oras sa ibang bagay. Mabilis na hindi naman ano, kailangan malinis rin talaga. Malasalat niyo naman eh kung malinis na eh, kung wala nang nakaanong pagkain, nakadikit. Ayan. Okay na lang. Oops, sorry, sorry. Ayan, medyo ingat-ingat lang, medyo madulas na pag may sabon. Eh.
Yan, may dalawang bowl pa. Okay, konti na lang. Punta tayo sa spoon. Ano mamaya. Yan na yung susunod ko. O, kung inorasan nyo, makikita nyo kung ilang oras na nagamit natin para sa unang batch. Ayan, dumako sa pangalawa. No? Pwede rin hindi natin spoon. May bowl na malaki rito. Singit ko na lang muna yung bowl. Para spoon na yung susunod. <clears throat> Yan. Ito na sa spoon. Mga pansin nyo, sama-sama sila. Banlawan ko lang muna para ano, isang pasada lang. Kasi hawak ko na rin lang, kaya para mas madali. Okay, so tingnan naman natin, sabon. Sabon, sabon, ganun lang. Diyan nyo rin sila ilapag para mabilis madali nyo. Oops, may bisita. Ayun. Okay, thank you, thank you. Kinuha ng, nagkukuha ng camera, okay, tas yan. Sandok, may napasama pang sandok doon, ha. Tama na rin natin. May chopstick. Sandok ulit. Okay, so yun na. Gawa na natin yung mga spoon at kubyertos. So, banlaw naman. Ganun lang. Pag sa spoon yung gilid, importante ko doon. May mga naiiwan. Eh. Lagay nyo dito. Yung gilid. Ayan, pwede na. Ayan, nakatatlo na tayo. Kung may, may isang technique yun, para mabilis, pwede yung pagsabay-sabay na sila para sa initial na banlaw. So, kanya na lang i-final. Ayan, pwede rin ganun, no? Ayan, final. Isa-isa lang po, ha, pag ano, kutsara tinidor, importante ho yan, no? Mga ano na yung gilid, no? Check nyo lang na wala na ibang pagkain. Masalat nyo naman eh, habang hinuhugasan ko may naiwan. Okay, so tapos na, no?
Tapos na. Chopstick. Chopstick. Sandok. Okay, so may bread knife pa. May bread knife. Ayan. Ano pa naiwan? Yung pinagpatungan natin ng kubyertos. So, single out na lang yun. Yan na yung huli. At least na-clear nyo na yung hugasan. Pag may extra pa kayong oras at wala, hindi pa naman kayo papasok, pwede nyo na rin hugasan yung malalaki kung may ilang minuto pang naiiwan. Yun yung una nating hiniwalay, yung malalaki, mga kaldero, kawali, ganun. Pwede na rin kung may extra pa time. Check na yung oras nyo kung kaya pa. Pero mas maganda kung may hugas na yun kasi kung mahugasan nyo, mas maganda para kung sa susunod na pagluto ng ready na. Ayan na, tapos na yung hugas natin. Yan yung mga ginamit natin sa pagkain. Ngayon, kung pwede nyo pang hugasan yung ginamit naman sa pag, ano, pagluto. Pwede nyo i-clear muna yung area para okay. Yung lababo natin, pwede nyo i-clear din para mag, mag umano ulit yung tubig, bumaba. Sandali lang, medyo na-miss pala natin yung mga tasa, no? Sama natin yung kasabayan ng mga ano, eh, baso sa tasa, magkakasabayan. Sandali lang. Total, ibang grupo naman sila. <clears throat> Paagusin ko lang pababa yung tubig. Okay, tasa. Minsan may tasa. Nagkataong almusal ginamit, eh, kaya puro tasa ito. Ayun, may meron pang tsa. Lagay ko na rin doon sa kanang baboy. Ah. <clears throat> Okay, ganun pa rin. Sponge na sabon na, sponge na may sabon. I-recommend lang namin yung dishwashing para maano sa kamay, hindi masyadong nakakasugat ng kamay kaysa dun sa sabong panlaba. Okay, so yun na yung apat na tasa. Ayan, may, may clue na kayo kung ilan yung kumain ng almusal, no? <laughs> Okay. Lagay ko na rin dito sa patuyuan. Kung meron kayong separate na patay, patu, patuyuan, mas maganda. Pero ito direct, directly na sa lababo. Ayun.
Hmm. Pagdating sa mga tasa baso, no, check lang yung ilalim, no. Siguradong malinis ang loob. Lalo na kung uminom kayo ng juice or something. Kagaya nito, tsa, o Milo or something. Check nyo lang kung ayan, okay na. So, ayan na. Check ko lang yung oras kung kaya pa yung mga kaldero, no? Pwede pa siguro. Ito yung ginamit sa pagluto kanina. Chili con carne. Medyo nag-stick na dun. Eh. Ah, medyo tricky ito kaya medyo dumikit siya, no? Mapapansin nyo, dumikit eh. Gamit tayo nung something na hindi metal. Pwede yung gamitin yung sandok. Kung may plastic kayong pangkuha ng rice, pwede rin yun. Pero gamitin ko na lang yung kahoy na sandok, no? Ayan, makita nyo, in-scrape ko. Ayan, scrape na. Ayan, makita nyo, na-scrape na. Ayan, parang ano, diretso na sa kaning baboy. Okay. Kung tingin nyo kaya nang gamitan ng, ng sponge, proceed na tayo sa sponge, pwede na siguro. Pag nag-sponge kayo, naka ano lang sa base, saka ano lang maigi. Medyo malaki eh. Baka mahulog at caution lang, baka tumama sa paa, medyo mabigat ito. Hawakan lang maigi. Mas mabilis kasi ginamitan ng scraper muna bago yung sponge. Kasi kung direktang sponge yun, maabutin kayong uh, siyam-siyam. Ayan. Masasalat nyo naman eh kung tanggal na lahat ng mga dumikit na bahagi ng niluto eh. Masasalat ng kamay nyo, mukhang okay na. Pag mayroon pa, kuko na lang yan, gamitin. Dahil maliit na rin lang. Pwede ng kuko. Ayan na. Okay, so so tapos na. Tapos na yung kaldero. Kung meron kayong sabitan ng kaldero, pwede nyo sabit dun. Dito ang gagawin na lang natin, dito na lang muna, no? Para lang sa video. Gawin ko, punasan ko lang tong Para lang ma-demonstrate. Kung may lapagan talaga kayo na pwedeng pagpatuyuan, doon nyo ilagay. Pero for the sake ng video, lagay ko lang dito sa gilid. Total na clear na natin yan. Sa tabi ng rice cooker, ito yung rice cooker namin. Ready na yan for lunch. Tapos may naiwan pang dalawang, isang kalderong may handle sa kawali. No? Yan. Na ito. Wala masyadong dumikit na pagkain. No? Siguro ginamit lang ito sa pang-init ng gulay o something. Oh, yari na yan. Okay, so gawa na yung sa kalderong maliit, muna tayo sa kawali. Okay, mukhang hindi rin masyadong ano eh. Kadalasan may oil eh pag uh, frying pan. Mukhang hindi rin masyadong nagamit ito. Kaya bonus na sa atin yan. Wala masyadong oil. Okay, so yun. Gawa na yung frying pan. So yun na. Kita yan. Nahugasan na yung kaldero. So may naiwan pa rito yung pinanggamit natin pang scrape. Hugasan lang natin ulit. Okay, yan po. And finally, yung, yung lababo na pinaghugasan natin, linisin natin. Side. Ipunin yung mga kaning bina na ipon, o kaning baboy. Lagay sa lagayan. Kung nagko, nag, nagko-compost kayo, diretso na sa compost yun. Eh, kung iniipon naman, every week ang pag-collect ng basura, di pwede nilagay sa freezer o kung open ano naman, yung yard nyo sa likod, o sa likod ng bahay, open naman, pwede rin direkta na dun. Mga ilang days na rin naman bago. Di pa naman masisira ng ganun. Kung masira man, nasa open air. Hindi naman makaka-apekto sa kapitbahay.
Ayan. Hugasan ko yung gilid. Kung minsan, dumidikit dun yung mga pinaghugasan. Ayan. Nakita nyo, pag makintab na, bumalik na dun sa dating itsura, eh, okay na yun. So, ayan, malinis na. Nakita nyo naman, stainless itong lababo eh. Ganyan rin, kahit anong klaseng lababo, no? Um, stainless kasi kaya medyo madaling linisin. Tiyagaan lang kung sakaling hindi man stainless, tiyagaan lang yung gilid. Ito yung pangalawang auxiliary lababo na ginamit natin. Dalawa kasing sink nito. Kaya nga pala yung water temperature niya maganda kung hindi masyadong malamig yung maligamgam lang para hindi naman maano yung kamay niya sa paghugas. Hindi mapasmay ka nga. Ayan na yung, yung kaning baboy, lagay ko na dyan. So, ayan. At nalinis na yung lababo. So, ano pang huli? Hindi yung ginamit nating sponge. Clear nyo na yan. Para sa susunod na paghugas, clear na siya. Ganun lang. Ilang lublob, piga, lublob, piga, banlaw. Hugasan na rin itong ginamit na, na lagayan ng, ng sabon na tubig na may sabon. Okay. So, yan na po. Tapos na. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Yan po ang paghugas ng pinggan. Thank you very much.